Magandang hapon guys sa inyong lahat at nandito na naman tayo ngayon at tayo ay magbubukas ng ating dineliver kanina ng mga chichirya lang naman ang aking in-order doon sa Ayos Lang sa Ibajay, Aklan. Ito ay puro lang guys chichirya. Kaya bubuksan natin kung ano-ano mga chichirya ang nandito guys. At ito guys ang <laughs> hindi ko alam na malaki pala ito guys. Tingnan nyo, may pangalan ko pa. Akala ko itong isa. Kasi ano yun eh, in-order ko yan, tinitingnan ko sa mga picture na pinopost nila. So, nung nakita ko ito, kasi wala pa ako nito eh. Yung pagtingin ko, akala ko, di ba yung mayroon tayong tig-apat lima na chichirya? Kasi di ba maliliit lang yan, so 20 pesos. So, sabi ko, mag-try ako na magtinda ng ganon kasi parang bago sa akin. Ngayon lang ako naka, ano nito, nakabili guys. So ngayon, naglagay ako doon sa aking listahan ng one pack. <laughs> One pack guys. Kaya pala ang laki ng binayaran ko. Yung estimated ko lang na ano, nababayaran ko is 750 or basta hanggang doon lang or 800, mga ganyan lang yung aking estimate sa aking pinamili guys. Pero <laughs> ito pala siya guys, ang laki. Di ba mga kasari? Chicken inasal. Chicken, ano? Chicken nasal. Chicken nasal. Ayan, oh. Oh, ngayon na ako dito nakakita ng ganito. Ayan. So, sabi ko, mag-try nga ako. Akala ko kasi yung tig-apat lima na chichirya eh, 375 ang presyo ng isang bag. Kaya pala umabot ng 1,009, 1,090 ang aking binayaran. So, na-shock ako guys. Kaya pala ang lalaki pala nito. Ay nako, ayan kasi. Hindi tayo marunong tumingin. <laughs> Kasi sa picture, para ang liit lang niya guys. Para ang liit lang. So, ito pala siya. Ito pala yun. Okay lang yan. At least marami tayong stocks na chichirya. Saka bago dito sa aking tindahan. Bago lang yan dito. Hindi pa ako nakabenta niyan. So, ito, assorted ito guys na ano, assorted ito ng chichirya. So, assorted siya ng mga chichirya. Ang nasa listahan ko ay, yung aking listahan dito nakasama ito ay 50 pieces na movie. Ito siya guys.
Movie Caramel. Ayan, 50 pieces ang aking in-order kasi mabili yan dito. Tsaka dito sa bayan namin, walang ganito kasi walang state line na nag-ano daw dyan. Ano yan eh, ito eh, nasa Nutri-Snack na ano. So, ang nagbibigay nito, nagde-deliver state line. So, wala yan dyan. Kaya, dinamihan ko na. Tapos, meron, hindi ko na isa-isahin to guys, pakita ko lang. Meron tayong 10 pieces na Nutristar. Ayan, oh, Nutristar. Ang bentahan dito guys is 9 pesos. Pero dito sa Movie, mas mahal kasi ito. Ito ay 10 pesos ang bentahan ko. Tapos, Piwi. Meron tayong Piwi. Di ba meron pang Piwi ngayon? 10 pieces din, 10 pieces din ito guys. Itong Piwi na Pizza Supreme ang flavor. Tapos, meron tayo ditong loaded. Ito ay 10 piraso din ang aking in-order na loaded. Ayan guys. 10 piso din ang bintahan nito. Tapos, ano pa bang meron? Piwi Green, Piwi Barbecue. At saka itong Piwi na kulay red ang ano ba flavor nito? Barbecue, sizzling barbecue. At ito lang guys ang aking in-order doon sa Ayos Lang at ang kanyang presyo. <laughs> Nagulat ako kasi akala ko 700 plus lang guys at ang aking binayaran ay 1,090. Chichirya lang yan. Ay nako, buti na lang may extra akong benta kanina. Ay sobra pa ang benta ko. Kaya <laughs> nakabayad tayo, nakakahiya kung hindi tayo makabayad. Tapos, meron ako dito. Dito lang yan sa kabilang barangay. Lampin. Saan ba resibo nito? Nabili ko lang ito sa aking kamahalang asawa. Kasi wala na ako eh. Wala akong diaper. Ito lang. Lampin na large guys. Mahal pala ito kasi ilan ba laman? 15. 15 pieces pala yung laman na pants is 125. Tapos itong EQ na medium. 80 pesos. Ito lang guys ang aking pinabili at Magic Sarap na isang pie. Tapos, kasi meron pa akong Bear Brand Swak pero kaunti na lang. At wala akong nakasabit dyan. So, napabili ako ng isang pie lang guys kasi baka dumating yung Nestle dito. Hindi ko alam. At saka itong Brown sugar na 2 kilo. Kasi nakabili rin kami kanina ng 2 kilo ng umaga. Pero nagpahabol pa ako ng 2 kilo para marami tayong extra, guys. At ang ating binayaran doon, konti lang naman, 491 lang. 491. So, yan lang guys ang aking update sa inyo sa aking binili ngayon. At marami-rami tayong i-display ngayon ng mga chichirya. Hindi ko nga alam kung saan ko yan ilalagay kasi ang dami pala. Iano ko na lang siguro yan. Maglagay ako ng sabitan para maganda siyang tingnan. At yun lang guys ang aking <laughs> update sa inyo sa aking nabili ngayong araw. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel guys, sana naman mag-subscribe na kayo at mag-like, mag-comment at mag-share sa aking mga video guys. At hanggang dito na lang ang ating video ngayong araw. Hanggang dito na lang guys ang ating video ngayong hapon. At mag-ingat kayong lahat. God bless us all. Bye!